Crisostomo.
Kakaiba ito. Hindi pa nagsisimula ang misa at lumalapit na agad ang kura sa mga tao.
Kaawaan ang iyong kaluluwa. Subalit hindi ka na maaaring papasukin dito sa simbahan ng Santa Iglesia Katolika upang makatanggap ng grasya ng Diyos.
At bakit naman ho, iyong reverensya?
At hindi mo ba batid at ni Senyor Crisostomo Ibarra has cometido un pecado grave y ofensivo y pecado sin arrepentirte hasta el día de hoy. A pesar de nuestras oraciones y consejos, ya nos hemos visto obligados a prohibirle la participación en los sacramentos. Ikinalulungkot ko, Don Crisostomo Ibarra, na ikaw ay isang ekskomunikado.
Bagamat ay inaasahan ko na na mangyayari ang bagay na ito.
Ngunit ang ikinagugulat ko lamang ay hindi man lang ako binigyan ng pagkakataon para ipaliwanag ang aking sarili.
At ano naman ang iyong ipapaliwanag? Pinagtangkaan mo ang buhay ng dating kura. <laughs> Magpasalamat ka na nga lang at ekskomunikasyon ang hinatol sa iyo at hindi ka ipapakulong. Yan ay nangangahulugan ng mabuting kalooban ng kura na nilapastangan mo. Ngayon, maaari ka nang umalis sa tahanan ng Diyos.
Sir, sasama ko.
Binibining Klay.
Kasalanan mo to eh.
Crisostomo.
Huwag mo akong tangisan, mahal ko. Tahan na. Patawad. Patawarin mo kung binigyan kita ng maraming alalahanin ngayong araw na ito.
Maria!
Opo.
Di ba't sinabi ko sa inyo na tapos na relasyon yung dalawa? Alam ko maiintindihan mo kung bakit kailangan magwakas na rin ang kasunduan niyo ni Maria.
Ngunit iniibig ko po ang anak ninyo, Tiyo.
Kung totoo yung sinasabi mo, bakit mo binago ang kapalaran yung dalawa? Bakit mo pinagtangkaan ng masama ang fraile? Kaya nakikiusap ako sa'yo. Layuan mo ang anak ko kung ayaw mong madamay pa siya sa'yo. At huwag kang gagawa ng gulo.
Senyor Crisostomo Ibarra, magsisimula na ang misa. Kung hindi ka pa lalabas dito sa simbahang ito, ay magpapatawag na ako ng Guardia Civil.
Crisostomo.
Yan ang huling pagkakataon na makikipag-usap ka kay Crisostomo. Naintindihan mo, Maria?